Sarap ng kanding mga idol. Sinampalukan. Sarap.
Ayan, good evening mga kaidol. For today's video, good evening. Magluto po tayo ng kambing mga kaidol. Ito po, ayan o, tingnan mo. Yan, masarap to mga kaidol. Ito yung mga requirements niya mga kaidol. Ayan, sibuyas, bawang, tapos luya para mawala yung langsa. Pati yung magic sarap na sinigang mix. Ayan mga kaidol. Umpisa na mga kaidol. Ito, naglagay muna ako ng mantika sa mainit na kawali mga kaidol. So, painitin natin. At ito naman yung ating mga requirements mga kaidol. Bawang, luya, tapos sibuyas. Lunod na natin lahat mga kaidol. Yan, sukay-sukayin lang natin mga kaidol para masarap, ma-absorb yung aroma ng mga requirements natin mga kaidol. Lagyan na natin mga kaidol ng karne ng kanding. Ayan mga kaidol, masarap to mga kaidol. First time ko magluto ng ganito mga kaidol. Ayan. Sukay-sukayin natin uli mga kaidol. Ayan, sukay-sukayin lang natin. Ayan. Para ma-absorb ng kanding ang kambing ng ang aroma ng ating mga requirements mga kaidol. Ayan, sukay-sukayin lang natin mga kaidol. Ayan. First time ko magluto nito ng kambing mga kaidol. Sariling menu ito mga kaidol. Ayan. Lagyan natin ng pangpawala sa langsa mga kaidol. Paminta mga kaidol. Durog na durog mga kaidol. Ayan. Sarap yan mga kaidol. Pag naluto ito mamaya mga kaidol. Sukay-sukay na rin natin mga kaidol. Para mawala gid ang langsa mga kaidol. Ayan. Sarap. Umpisa pa lang to sa pagluto mga kaidol. First time ko magluto ng ganito mga kaidol. Ayan. Walang research, research, research mga kaidol. Sariling lang tong menu mga kaidol. Ayan o. Ayan, sukay-sukayon. Ayan mga kaidol. Wow, nakita ng kasarapan nito mga kaidol. Ayan. Lagyan natin ng isang kabo na tubig mga kaidol na galing sa Pasig River mga kaidol. Ayan. Sarap to mga kaidol mamaya mga kaidol. Ayan o. Ah, sarap to mga mamaya kaidol. Dagdagan natin. Kaya hindi pa mapuno. Galing ito sa Pasig River na tubig mga kaidol. Ayan.
Sarap to mga kaidol. Mamaya mga kaidol, abangan nyo ang kain ko mga kaidol. Ayan, good evening, good evening. Takpan muna natin mga kaidol. Ayan, buksan na natin mga kaidol. Nagkulo na mga kaidol. Kabilis naman mga kaidol. Katakip pa lang, nagkulo na kagad. Ayan mga kaidol. Kasarap nito mga kaidol. Oh, ayan. Kita ng aroma mga kaidol. Sa kulo pa lang, masarap na mga kaidol. Ayan. Sa kulo pa lang yan mga kaidol. Lagyan na natin to ng ano, sinigang sampalok mga kaidol. Lagyan natin. Ibudbud na natin mga kaidol. Yan. Sarap to mga kaidol. Ito pang isa mga kaidol. Ibudbud pa natin mga kaidol ang isa pa. Dalawa pa lang nilagay ko mga kaidol na pangpalasa na pangpaasim mga kaidol. Masarap to, pangpasim sa kambing. Ibudbud na natin mga kaidol. Ayan. Ibudbud natin. Sarap to mga kaidol. Ayan. Sugkay-sugkay natin mga kaidol. Yan, sa hindi pa nakakain niyan, pumunta kayo dito sa Caloocan. Magkain tayo ngayon. Mag-inuman pa. Libre pang pulutan mga kaidol. Ayan. Libre pulutan pag pumunta kayo sa Caloocan. Oh, sarap yan mga kaidol. Oh. Tingnan mo. Wow, ang sarap mga kaidol. Si Kamasbate lang ang masakalam. Wala pa lang kumakain dito mga kaidol. Ang asawa ko ang arte. Hindi kumakain yan. Ayan, ako lang palang kumakain. Ayan mga kaidol. Sarap nito mga kaidol. Mamaya ka mga kaidol, abangan yung kain ni Masbate. Ayan. Sarap to mga kaidol. Ano mga kaidol. Lutong pachamba lang to mga kaidol. Lutong malya, pag hindi maubos, ibasya. Lutong hapon, pag hindi maubos, itapon mga kaidol. Yan lang ang solusyon pag hindi maubos. Sugkay-sugkay na po mga kaidol. Ayan. Lagyan natin mga kaidol ng asin mga kaidol. Yan ang asin mga kaidol. Lagyan natin yan. Yan, lagyan natin. Yan mga kaidol. Yan, lagyan natin ng asin mga kaidol. Yan. Sugkay-sugkay. Lagyan natin ng ano, beef cubes mga kaidol para masarap, masarap talaga mga kaidol. Masarap talaga yan. Ang aroma ng karneng kambing mga kaidol. Sugkay-sugkay na po para matunaw ang beef cubes mga kaidol. Sarap yan mga kaidol. Ayan. Tikman natin mga kaidol. Ah, sarap mga kaidol. Sarap talaga. Ayan.
Ako lang kumakain nito mga kaidol. Luto na mga kaidol. Ang bilis ng pangyayari. Lagyan pa natin ng bitsin mga kaidol. Ayan. Na isang sakong bitsin mga kaidol. Ilagay natin. Ayan. Sarap to talaga mga kaidol, mga kaidol. Sukay-sukayin. Ayan. Oh. Grabe nga sabaw mga kaidol. Isang planggana. Maubos kaya ito ni Kamasbate mga kaidol. Ayan oh. Sukay-sukay lang mga kaidol. Pakuluan natin uli mga kaidol. Allah. Sige, sukay-sukay. Takluban na natin mga kaidol. Hantay natin kumulo mga kaidol. Ayan, gausok-usok na mga kaidol. Buksan na natin. Ah, kadali aman. Kulo kaagad. Ayan. Sarap mga kaidol. Ayan. Sugkay-sukayon. Sugkay-sukay naman. Kay maganit pa. Ayan mga kaidol. So kasarap nito mga kaidol. Wow! Kambing. Karning kambing mga kaidol. First time. Tikman natin mga kaidol. Kasarap pala mga kaidol. Kasarap mga kaidol. Ayan. Sukay-sukay lang mga kaidol. Karning kambing mga kaidol. Kasarap nito mga kaidol. Pakuluan na natin, pakuluan mga kaidol para lumambot sa mga kaidol. Yan. Malapit na mga kaidol. Malapit ng kainan mga kaidol. Malambot-lambot na ito mga kaidol. Ayan. Kunti na lang na sukay-sukay mga kaidol. Malambot na. Makain na tayo mga kaidol. Ang sarap nito mga kaidol. Makain na tayo. Gakulo-kulo na. Ang tiyan ko mga kaidol, gakulo na. Gusto nang kumain mga kaidol. Gakulo-kulo na talaga. Ayan na. Magkuha na tayo mangkok mga kaidol. Ayan ang mangkok mga kaidol. Lagyan na natin mga kaidol ang mangkok mga kaidol. Umpisa na ang kain mga kaidol. Ayan. Mamili tayo ng malaman-laman. At saka may balat. Masarap yung may balat. Ayan. Lagyan natin mga kaidol. Tayo-tayo lang nito makakain. Kung sino yung gustong kumain, punta dito sa akin. Libre pulutan mga kaidol. Ayan mga kaidol. Kuha tayo ng sandok na isa kaya hindi makakuha ang ating ng sabaw. Ayan mga kaidol. Sarap nito mga kaidol. Dagdagan ko pa ng sabaw mga kaidol para masarap to talagang higop ng sabaw mga kaidol. Dagdagan pa ng karne mga kaidol. Ako lang nito mag-isa mga kaidol oh. Hanggang bukas itong naulam mga kaidol. Sarap nito mga kaidol. Hanggang bukas ang ulam. Ayan oh.
Ayan, kain ng mga kaidol oh. Sarap ng kambing mga kaidol oh. Kambing. Sarap.
Kambing. Masbate, kain. Kain na, kain.
Wala na yun, hindi sila magbabago.
Ano na naman, nagpayat ka na ng binata namin na yan. Nagpugi-pugi ka naman.
Ay, kung makakaon sin. Ay,
Ewan ko ako, di ba, ang
Sarap ng kanding mga idol.
sabi ko, 30,
Sinampalukan. Sarap.
ba? Pero siguro ang dali mo pa yun. Kasi 30, okay, sige pa sa
Ah, sarap ng kambing. Okay na okay mga idol.
kaya mura yun. Pero
Kain na, kain, kain mga idol. Kain.